Nag-viral ang balita sa umano'y serye ng kidnapping na naganap sa Oriental Mindoro, pero may paglilinaw ngayon ang pulisya. Ukol dito, balita umaabante mula kay Nilo Del Carmen.
Mariing pinabulaanan ng Oriental Mindoro Police Provincial Office o ORMIN P P O ang mga kumakalat na post sa Facebook at iba pang social media platforms tungkol sa umano'y sunod-sunod na insidente ng pagdukot sa Oriental Mindoro na nagdulot sa pagkabalisa at pagkalito sa mga Mendoreño. Matapos ang masusing beripikasyon at investigasyon, kinumpirma ng ORMIN P P O na walang katotohanan ang mga post na ito dahil walang natukoy na mga biktima o opisyal na ulat. Sa inilabas na official statement ni Oriental Mindoro Provincial Director Police Colonel Edison Revita, sinabi nito na bagamat iginagalang ng P N P ang sentimiento ng publiko, nananatili itong nakatuon sa pagbibigay ng malinaw, credible at beripikadong impormasyon upang maiwasan ang hindi kinakailangang panika. Ito ay bunsod ng mga kumalat na post sa social media na nagsasabing may mga tangkang kidnapping sa Mansalay at Pinamalayan sa naturang probinsya. Sa investigasyon, nakumpirma na ang umano'y insidente na naipost na nangyari sa Mansalay ay hindi umano nangyari. Ang orihinal na post sa Facebook ay tinanggal na at ang account na responsable ay deactivated na rin. Samantala, ang naiulat namang insidente sa bayan ng Pinamalayan ay isang hindi lamang pagkakaunawaan kung saan isang tricycle driver na nag-alok sa mga pasahero ng sakay papunta sa van terminal dahil sa kalakasan ng ulan ang napagkamalang kidnapper dahil sa mga kumakalat na maling balita sa social media. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.